Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Caitlin Viray, ipinanganak noong ikalabindalawa ng Abril taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, ay isang Filipino indoor at beach volleyball player na kasalukuyang naglalaro para sa Farm Fresh Foxies sa Premier Volleyball League. Karera, Kolehiyo. Ginawa ni Viray ang kanyang unang game appearance kasama ang U S T Lady Tigresses sa U A A P sa U A A P Season seventy-nine, kung saan nagtapos sila ng bronze. Ginawa ni Viray ang kanyang unang laro sa beach volleyball sa U A A P Season eighty Beach Volleyball Tournament, kung saan na-sweep nila ang elimination round kasama ang kanyang partner na si Sisi Rondina at matagumpay na naidepensa ang kanilang korona. Nanalo rin siya ng Rookie of the Year. Nabigo ang U S T Tigresses na umabante sa Final Four ng U A A P Season eighty Women's Volleyball Tournament. Nakakuha ang kanyang koponan ng sampu hanggang apat win-loss record sa elimination round ng U A A P Season eighty-one Women's Volleyball Tournament, ang pinakamahusay na record ng koponan mula noong U A A P Season seventy-three. Nanalo ang U S T Tigresses laban sa De La Salle Lady Spikers sa playoffs at semifinals at ipinadala ang U S T sa unang finals appearance nito pagkatapos ng pitong taong tagtuyot. Ang U A A P Season eighty-two ang huling playing year ni Caitlin Viray para sa U S T Lady Tigresses, ngunit dahil sa COVID nineteen pandemic, nakansela ang schedule ng volleyball. Mga club: Philippines Marinlang Pilipina Lady Skippers twenty nineteen, Philippines Choco Mucho Flying Titans twenty twenty hanggang twenty twenty-four, Philippines Farm Fresh Foxies dalawang libo't dalawampu't apat na kasalukuyan. Ang U S T Golden Tigresses ay ang women's collegiate varsity volleyball team ng U S T Growling Tigers, na kumakatawan sa University of Santo Tomas sa University Athletic Association of the Philippines, U A A P. Ang kanilang head coach noong ikalabimpito ng Abril taong dalawang libo't labinlima ay si dating Golden Spiker Kung Fu Reyes. Isa sila sa mga nanalong koponan ng U A A P na May sixteenth na kampyonato, ang huling pagdating noong twenty ten laban sa De La Salle Lady Spikers. Ang Tigresses ay winalis ang kanilang mga laro sa eliminasyon noong nineteen eighty-eight, isang libo siyam na raan at siyamnapu't tatlo at isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim at idineklara silang automatikong mga kampyon sa bawat isa sa mga taong iyon.
Mayroon din silang pangatlo sa pinakamaraming Final Four appearances na may fourteen, sa likod ng La Salle's labinsyam at F U Lady Tamaraws twenty fifteen. Ang U S T ay gumawa ng pitong sunod na Final Four appearances mula two thousand five hanggang twenty twelve. Ang Tigresses ay mayroon ding anim na Premier Volleyball League na kampyonato, na may pagkakaiba sa pagiging inaugural winner noong two thousand four nang ang torneo ay kilala pa bilang ang Shakey's V-League. Hawak nila ang parehong bilang ng anim na kampyonato sa U N I G A M E S, na may back-to-back na panalo noong two thousand nine at twenty ten, at pagkatapos ay nilagyan ng three-peat mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.